Hi guys!
Hi guys! Hi guys! Welcome po!
We will cook
We will cook ramen.
ramen. Let's go!
Cicada.
What is that?
Cicada po. Bugs.
Oh, cicada po? Ganyan, ganyan si Junu, guys. Ganyan siya. Pag may mga insekto sa bahay, hindi na yan tatantanan. Let's go, we will cook ramen.
Cook ramen po.
Okay, let's go na. <laughs> Pinapalis niya yan ah.
1, 2, 3.
Let's go.
Let's go.
We will cook ramen.
Moth.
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 Moth. Let's go now. We will cook ramen. Stop na!
Dito sa part ng video na to, as in hindi namin si Junu inuutusan, walang edit to na sinasabi na utusan, gawin mo yan, kunin ang bangko, hindi guys. As in, yan ang gawain niya talaga na every time na gusto niya talaga kumain ng ramen, gumagawa talaga siya ng paraan para maabot ang ramen. At makikita niyo rin dito guys na parang sobra talaga ang pagkakaiba ng merong therapy ang isang autism na bata at saka wala na hinahayaan lang dahil na rin sa kahirapan ng buhay. Makikita nyo talaga na pag walang therapy ang bata, as in walang improvement. Dito sa bahay, as in tingnan nyo, kaya na ni Junong utusan, kaya na makinig sa mga instruction. Makikita nyo naman.
Mama will say stop, ha? More, more, more. More. More pa, more. Stop! Stop na! Okay, stop na. Good. Oh, put the cover na.
Hindi ko rin pala nabanggit guys na si Junu po ay nag-aaral, nakapagtapos ng Kinder 2 at mag-grade 1 na po siya because he know how to read and write na po. Dahil po tinuturuan siya po sa therapy, ngayon tinuturuan siya paano magsulat dahil ang problem ni Junu ay sobrang lambot ng kamay.
Very good man ang baby ko. High five nga, Mama! High five, Mama!
Sa ngayon, laging every time na pagkatapos mag-therapy, laging good news ng teacher na si Junu po ay marunong na magsulat ng sarili niya lang po.
Open the door! Here's your ramen! Ta-da! Ooh, yummy! Be careful po because it's hot po. Magfo-4 na po. Kakagaling niya lang sa therapy. At pinagamit ko lang ng saglit. Pinagamit ko lang ng iPad saglit. Ayan ang kanyang request. What is that?
Ramen.
Ramen. Eat na po.
Thank you, Mama po. Thank you, Mama po.
I love you. Eat well. Habang si Junu nagmimerienda ng kanin at ramen, ako naman ay mag-i-edit nito. At dahil nga day off ng yaya ni Junu, syempre, ang yaya ni Junu kasi minsan, pag hindi niya nababantayan si Junu, nasa akin naman si Junu. As in, sobrang sipag, siya na po talaga ang naglilinis, nagluluto, lahat, all around. At tatawa ako dito sa kapatid ko kay Bulit dahil di niya alam na nagva-vlog ako, di niya alam na may camera. <laughs> Ngayon, habang pinapanood ko ang video ko na nagwawalis, parang natatawa ako. Sabi ko, magpapalitsyo na ba ako dahil nagawa ko na naman to. Dahil pinakalas ko na nagganyan-ganyan ay pag ako'y tinutopak lamang. Aminin natin guys na tayong mga kababaihan ay inaatake ng katupakan. May topak sa bad mood, pero may tinutopak din talaga tayo minsan na kakalkalin natin ang bahay at para linisin lang. Yung tipong malinis na pero kakalkalin mo lang dahil gusto mo lang magpapawis. Ganon. So bago magtapos ang ating video, I hope you like our video po guys. Sana po ay makagawa ulit ako ng panibagong video. At gusto ko lang sabihin sa mga mami na may autistic na baby, tayo po ay huwag mawalan ng pag-asa na gagaling at parang mag-i-improve paunti-unti ang ating mga baby. Ang gawin lang po natin ay tayo ay maging malakas ang loob at tayo rin pong mga magulang ang gagawa ng paraan, tulungan sila kung hindi man po talaga natin kaya or afford ang magpa-therapy dahil alam naman natin na may kamahalan, tayo po mismo ang gumawa ng way para magdagdagan ng kanilang kaalaman.